isa na namang di mapakaling buwaya na itatago natin sa pangalang Paulo Ortega ang naghahanap sa pangalawang pangulo. Nasaan daw si Vice President nung panahon nung bagyong tino sa Cebu. Teka lang, bago mo hanapin si Sara, sana hinanap mo muna si BBM. Alam mo ba, natapos na yung bagyo nung nagpakita siya sa tao. Alam mo ba, na November 7 na siya, nagpunta sa Cebu. Alam mo ba na hindi napaghandaan ng administrasyon ni Pangulong Pompong Marcos Jr. yung bagyong tino sa Cebu? Tapos, ang hinahanap mo, ang Vice President. Si Ngagva ang Presidente, siya ang naglilid <laughs> ng bansa. Anyway, basahin ko lang yung sinabi nitong si Paolo Ortega. Sabi niya, habang inililikas ang mga pamilya, winasak ang mga tahanan at abala ang mga rescuers sa pagsagip ng buhay, ang pangalawang Pangulo ay wala. Ba't naman kasi hinahanap po pa si Sarah? Total idea mo naman yan. Ba't hindi na lang ikaw ang napunta roon mismo? Ba't hindi ka sumama sa mga rescuers? Diba? Bakit hindi ka lumangoy tapos sinagip mo yung mga pamilya na, na naapektuhan ng baha? Diba? Bakit si Sarah hinahanap mo? Eh, ang laki-laki ng katawan mo eh. Si Sarah talaga, ina-expect mo na sasama sa mga rescuers. Gamitin mo 'yung laki ng katawan mo. Gamitin mo 'yung laki ng tiyan mo. Diyan mo ipasan 'yung mga 'yung mga bata na hindi makatawid mula sa isang bahay papunta doon sa isang bahay. Sa laki ng katawan mo, sarap talaga hanapin mo. At saka 'di ba sa pagkakalala ko, kayo 'yung mga buwaya sa Kongreso, halos ayaw niyo nang bigyan ng budget 'yung opisina ng Vice President eh. Tapos sa panahon ng kagipitan, sa panahon ng kalamidad, sa panahon sa panahon ng paghihirap, ang unang hanapin niyo, Vice President. Singagdo ang binigyan niyo na sa damakmak na ano na na budget, walang tanong-tanong gor agad. Yun ang hanapin mo, yun ang presidente. <laughs> Siya namumuno sa bansa, hindi si VP Sara. Anyway, just in case you do not know. Ako nang magchichika sa iyo ha. Ang opisina ng vice president ang laging nangunguna pagdating sa mga pagtulong. Katulad dyan sa Cebu, para lang alam mo kasi si Ngagva tulog. So hindi niya alam. Na habang nagpapahinga siya o nagpapababa siya ng kama, ang opisina ng vice-presidente na doon na sa Cebu. <laughs> Nagpapakain at namimigay na ng mga tulong mula sa opisina niya. Na kahit hindi niya siya binigyan ng sapat na budget, my God, na ng ang vice president. Alam mo kayong mga korap, You are hitting uh, the vice president. That the Duterte is so, so hard. So, so much. Dahil nga sa mga itinatago niyong baho sa katawan. Takot na takot kayo, kaya kailangan talagang durugin niyo ang mga Duterte para walang babalik sa inyo pagdating ng 2028. Alam naman nating lahat na kapag na